Eh, guys, naulanan kami. <laughs> Naulanan. <laughs>
Oh, para nga may adobo man ko to sa tubukan pa. Karon lang to eh. Na to bang mo di, amo ning laga ang bahan, dulo kang ini.
Oy.
Ah.
Te maayo bala na kay diri kami nagkaon.
Nagkaon ka na eh.
<laughs> Man kaon ni kamo ay.
Ah, bala ka na.
Hmm. Ito ng S G Farm. Di pa kami mapapasok kasi ano,
Hindi yung pagbabas. Anak, ay nagit ka bayo karo karon dalawa lang pala dala ko.
maulan.
Ay ka na jacket. Dalawa ko man ating di ha.
Sa imong mga kamot.
Pamilya sama-sama kahit maulan. <laughs>
Mabagyo kami ngayon.
Nasa Baguio. <laughs>
Sa farm kami ni Alice.
Nasa farm kami ng S G.
Say, hindi ka kuno magkaon, say. Farm kami ni Alice Go.
Nan,
Hindi siya pagpakaunon ka manok. Sige nang ba ako ay sahog.
Thank you. Hello guys! Welcome to my vlog, Tita Eman Channel. Ayan, nandito po kami ngayon guys sa S G Farm. Ayan. So, ayan guys. Medyo maulan po ang panahon ngayon guys. Ayan ko. Aray, mabasa yung phone ko. <clears throat> So, ayan. one hundred po ang entrance. At saka, galing po kami ng Esperanza, medyo malayo. At saka, seven hundred kil-, ay, seven hundred, seven kilometers away from the highway. Yan po. Located in, located in Tupi. Ha, ano? S G Mini Golf. Yan, S G Mini Golf. So, ang this way to hydroponics. This way to Marahoyo. Ano to? C R?
Kapag ka na yaw?
Oh, wala pa. Karon lang. Magwa na.
C R. Hmm. May mini golf. Okay.
Dito pababa. Kapi na lang kayo na abi nagpipunduhan ay wala ka mainit.
Ay nga, wala akong dalang isa ka cellphone para magpang magpicture.
Why, hindi nga wala nanay ito di.
Magpicture.
Sabi ko diaper kasunod.
Grabe sa diaper. <laughs>
Ay, wala mo diaper tatay.
There is no wifi on site. Ano na naman? Entrance na naman? Donation, guys. Ayan. <laughs> S G Farm. Ay, madulas.
Ang ano ko na?
Puro bulaklak. Puro bulaklak. Flying Bicab. Tubod Pool. Nandun, this way. Red Barn. S G Fiesta Buffet. Ayan, kung gusto nyo nang mag, ano doon, doon po ang ano nila. Ang, kung gusto nyo kumain, ayan, mag-snacks, nandun.
May flying zipline to, tito.
Uy. Oo, mamaya na mag-video muna tayo saka tayo. Pagbalik saka tayo mag-picture. Ayan.
Isa yung chinilas.
<laughs> Huwag niyo nang pansinin yung super ko kasi. <laughs> Rainforest, S G Rainforest Cafe. Ayan, cafe nila guys. Hindi na nakakain na kami sa car. So, yan. Ito po yung, <laughs> ay, ayan. Welcome to my vlog! <laughs> Hmm, bango. Nagugutom yata ako. Ano ba to? C R? Oh, restroom. Okay. Sa gustong mag-C R. Ay, ang ganda ng restroom nila. May bayad.
Ari si mama ya. Ara oh, mamay. Hindi magulag sa amon.
Dito ba mga to?
Eh, dali ka mo di.
Dinta. Ay, dito kagi.
Ay.
Dito sa piya ko.
May kuno diri sa amon man.
Ay naman naman. Tama-tama. Kaya chinilas nga bordagol ba?
Dire ta siguro maagi mi o pala pa.
Hmm. Ta, direta. Hmm.
Tita ko, bake ba?
Bike. Ah, pang ano man na siya. Gusto niyo mag-rent? Kung gusto niyo mag-rent pa, para gamiton.
Ari man lang oh.
Kaya nagaulan, di pwede. Subong gaulan kalain.
Amo ni man lang ang libutan nila kag magbalik diri amo nila.
Oh, ay na. Ay, Ginoo progaba. Inyo na lang na. <laughs>
Tami nga litre.
Sunod na lang kay baklang tamo isa-isa.
Yay, ako ni sa skateboard.
Hmm.
Di may re re.
Oh, tita. Lugar na mo lang kayo.
Wala tayo. <laughs> Baklan isa-isa. <laughs> Grabe. <laughs> Sakit sa ilang ang ano.
May nag-chat doon sa inyo, sir, nga i-confirm ay ayusin niyo na lang, sir.
Excuse lang. Ayan.
Ay, nami diri onan.
Hala.
Strip strip
Nami
Wow.
picturean.
magpakasal. Ikaw ang asawa ko.
Oy, dyan! Picture, eh, eh, video ko.
Ikaw to tatay, di ba kang public?
Ah, i-video.
Dyan! Dyan. May video ko pa kadto dito nga nagalakat.
I-video si tita mo, oh.
Pero hindi pa yugay mo ano ha. Kamot ha.
Mister and Missus Bako.
Welcome to my vlog.
Palakat kami dito sa Manila, guys. Pa Manila kami, guys. Lalayo lakta naman, guys. May trap dire, guys. Papatay, guys.
Hi, Amanda.
Patay kami, guys.
Ano naman yan dito? Ayan siya dito ang... Ano yung pinasok natin? Ito yung ano nila. Strawberry hana? Honey. Bakit, bakit yun ang ano na? Strawberry. Ah, sa strawberry yun. Yan, yun, yan yung strawberry sa, sa loob, ah, ma'am? Nasa loob.
Yes po.
Hmm.
White strawberry.
Pwede siya pumasok? Sarado.
Walang alam, sir, parang hindi.
Windmill. Windmill Deluxe. That's chicken guest only. Ah, mga chick, chicken guest. Ah, dito wala na guys. Bas ano na nila. Basketballan. Basketballan. Masali ko be.
Ala, dagang.
Baan niyo mama nini? Ikaw bla, dira ka lang. Kaya ko ay kaya.
Hinay lang ha.
Tita ba? Damay ka kayo ni gusto ang
Hindi pa tuloy ha. Tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na!